Ga-hiking kami guys. Ganda rito guys oh. Madulas, medyo madulas yung daanan.
She moves like a map with no borders, a
Ano boy?
May kumakaluskos ah.
whisper caught in the wind.
Kumakaluskos ba?
I see her boots at the
Oo.
Daming tao dyan.
corner cafe with a notebook
Baka ma-discover tayo ng titirahan dyan.
Baka ano yan, Canadian.
and a grin. She's chasing skies I've never named while I
Wala, may masasalubong pa tayo rito.
Pagka swerte.
stay in my lane.
Kanina, nakasalubong natin. Liblib na. Oh.
Kaya nga eh.
But something in the way she moves keeps pulling at my
Maganda yung kasunod mo.
Nakalabas yung Clevex ah.
chain.
Hindi mo nakita boy. Kalabas niya. Putang ina, putik na boy.
Oh, traveler,
Putoy, madulas.
Tumatalsik na yung putik.
you carry the sun in your stride,
Ayun, tapos dyan na ako. Sama sa trail yan.
leaving behind
May tubig naman nga pala dyan.
what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the
Oh, ganda rito guys oh.
Wala, ayun o.
chance to walk beside your
Dito kami umihi eh.
May suso rito sigurado, suso.
Dito kami umihi, boy.
Naiihinga rin ako eh.
Pwede umihi dyan.
Ihinga ako. Walang ahas dito, pre. Parang walang ahas dito sa kanila.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak.
Ang ganda rito guys oh. Oh.
She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep.
Yes.
I sip my coffee, miss my cue, still anchored by
Ay, ka na boy. Ah, ito ah.
<laughs>
my fear.
Tangin mo kung paano kayo.
But time rolls on like open roads, and soon she won't be here.
May isda?
Saan ba?
Oh, traveler, you carry the sun
Wala naman eh.
Wala.
Pero malikot tubig.
in your stride, leaving behind what I hold inside.
Walang isda, pre.
If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk
Walang mga bulig, no? No?
Ayun, nandun banda.
Saan?
beside your wandering dance.
Meron ba?
Wala.
Wala.
Maybe next year in
Ewan ko, ano yan? Parang, parang daga.
Palaka.
Madrid
Parang daga.
Palaka
Putang
or on some
yun.
inang yan.
quiet mountain ridge, I'll see you turn
Delikado tayo dyan, isdang daga.
<laughs>
and I'll be brave.
Meron ba isdang daga, pre?
But what if courage comes too
Putik yan.
Parang daw daga eh.
late?
<laughs>
Eh, nasa tubig. Parang daga yun.
Oh,
Nakakita na ba kayo isdang daga?
The world is
<laughs> Dito sa Canada meron eh.
Hanap tayo ng king cobra.
Yun.
And I just
Tangina. Madededs ka kaagad doon, boy. <laughs>
Tapos hanapin natin yung, uh, yung pinakamalaking ahas.
afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train,
Yung sawa. Mayroon yung isang klaseng lumalaki na talagang lumalaki.
Alin yun?
and I'll never see your smile
Luma, boa?
Ah, bawa.
Boa ba yun? Oo. Yung lumalaki na lang ng lumalaki.
Oo, isang lunok ka lang nun, boy.
Oo.
<laughs>
So yun, ayun yung bike ko. Ayun, dyan pa rin yung bike ko.
Oh, kunin natin kaya.
Oo nga, hindi na kinuha, no? Hindi, nakapadlock eh.
Wala.
Nakapadlock.
Wala nang may-ari niyan. May bike dito guys oh.
Pero good siya, bike na yan. Nung nakaraan nandun niya sa taas, diba?
Tagal na to eh. Nung karaan ng mga tropa dumaan dito.
Oo.
Nakita na nila yan.
Ibig sabihin may kumuha.
Ibig sabihin pre na yan.
Hindi, hindi ko alam. May nakapadlock yan eh. Diyan nga kami dumaan sa taas na yan. Paahon.
She moves like a map with no border, a
Wala na to. Sira na siya pre.
Sira na ba?
whisper caught in the wind.
Oo, oh, yun oh. Pilipit, pilipit na oh.
Alin?
I see her boots at the corner
Hindi, yan nasira niya.
Hindi,
Pero naka pa.
cafe with a
natanggal lang yung kadena.
Walang lock.
notebook and
Walang lock niya, nasa upuan.
Pero goods pa, no?
she's chasing
Hmm.
Walang preno.
skies I've never named while I
Sa huli.
Ah, napano
Ah, pre.
stay in my lane.
siya, nabalik ko.
Saka plat.
But something in the way she keeps pulling at my chain.
Balik ko. Nagamit niya yan dito. May ano pa nga ron, oh, basket.
Meron nga dito nagsusunog.
Dito yata may
Oh,
Ayan oh, may sunog oh.
nagsusunog tado.
traveler, you carry the sun in your stride,
Oh, meron nga bago oh. Tado. Oh, may bago na naman oh.
May, may ano rito pre, titirahan.
Oh, punta nga dito oh.
leaving behind
Bago lang yan, balde na yun oh.
Alam mo yan, oh, damit oh.
what I hold inside.
Damit ng babae.
If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
Hide. May hideout sila rito. Mga kabataan siguro. Titrip.
Yan, F S, sabi sa'yo, tinan mo, ah.
Puta. Tarik nito ah. Parang bumalik sa, sa, bu sa bukid ah, sa amin ah.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak.
Yung yuko mo yung kwan mo, papanahin kami ng time dyan.
She writes down cities on her wrist
Tingnan mo, may mga ahon dito, Bastik.
and dreams she'll never keep.
Ah, putik yan.
I
Mga kaahon dyan, yung Bastik.
Wala na, pag gumulong yan, hindi na makatayo.
sip my coffee, miss my cue, still
Overlook.
Diba, overlooking yan, oh.
anchored by my fear.
Ay, kala Angie. Ayun.
But time rolls on like open roads,
Oh, ganda oh, guys.
Ayun na, yung friend nyo kala Angie, oh.
and soon she won't be
Saan?
Ayun, oh.
here.
Dito.
Sa may simbahan.
Hmm, simbahan.
Sa simbahan.
Oh, traveler,
Ah, punta na kala Angie.
Pwede naman.
you carry the sun in your stride, leaving
Bukas kaya yun. Lagas na yung mga dahon kasi no, ganda siguro nung kayo.
Oo, ah.
what I hold inside.
Puro green pa to.
Ay, puro ganun, puro dilaw.
If I don't Ask your name
Dilaw sa pula.
Oo.
today, I may never get the chance to walk
Bilis yan na kon na natuyot.
Wala na kasi, taglagas na eh.
beside you
Malamig na eh. Pero hindi ko naramdaman lamig ah.
Ngayon tayo, naglalakad tayo.
Init na eh.
Maybe next year in Madrid
Taas oh.
Yan, wala hagdan na yan.
or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be
Baka okay, tayo tayo pataas.
Tuktok ng
brave.
Dito.
But what if courage comes too late?
tuktok ng bundok pala to.
Kung may girlfriend ka lang na taga Canadian, sarap dalhin dito, no?
Oh,
Mga Pilipino mo dito sa puno,
<laughs>
traveler, the
oh. Dito, oh.
Matindi talaga yung mga O F W eh, no?
world is your open gate,
Kung ano-anong manapasok sa utak eh.
and I just stood
Uh,
Una.
Girlfriend daw na Canadian eh.
afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile
parang baliwala naman kasi sa kanila mga Oo.
May wrong term din dito oh.
Ito ata siguro yung daan nun kanina. Ah.
Ayan, may tao pre. Ay, kala ko ta.
Wala.
Kala ko tao yun oh.
Sa kanyan, wire yan.
Ito, may pababa na din eh. May padiretso pa.
Yun oh, mga damit.
She moves like a map with no
Saan?
Kala ko tao.
border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook
Nung kumano kami dito, paakyat pa yun tayo. Magana, magtutu, ano.
Ah, highway na pala ito.
Oh, isang babae, no?
She's chasing skies I've never
Ah, dalawang lalaki.
Highway na.
named while I stay in my lane.
Hmm. Kon pa ata yung isa yung parang Koreana.
But something in the way she moves
No?
Sa highway na kami,
keeps
Ah, parang Asian.
guys.
pulling at my chain.
Umakyat kami sa bundok.
Oh, traveler, you carry the
Mahina pre ko dito.
Ayan, no. Si Tatang yung nagaganon, papuntahin mo dito, tapos hindi na makababa yun.
sun in your stride,
Tulog yun.
Oo.
leaving behind
Dun yun, tiga dun lang yun.
what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside
Kaya ganun yun, alam mo kung bakit ganun yan. Pinapalakas niya yung tuhod niya. Bakit kasi sa kon yun eh, sa balance yung
Highway na kami, guys.
you wandering.
Ayan. Dito na kami sa baba.
lalakas talaga tuhod mo dun.
Yun yung inakyat namin.
Ay, diretso boy.